Hindi pwede. Patawarin mo na ako, please. I love you, Diana. Hindi ko kaya nang wala ka, please. Please naman.
Timur, huwag kang umarting parang si Smiley. Smiley, sorry. Anyways, pinatawad na kita isang beses, dalawang beses, tatlong beses. Hindi na kita patatawarin ng apat na beses. Naintindihan mo ba? Tapos ng lahat sa atin. Break na tayo. Guys, narinig niyo ba yon? Break na kami. Okay? Bye.
Ano, Kitty? Puntahan mo ako mamaya, no?
Okay, see you later. Kasalanan mo lahat to, Timur.
Oo, alam ko. Diana, tama yung decision mo. Kailangan ng tiwala sa isang relationship.
Smiley, alam mo, pareho lang kayo.
Ano, Smiley? Masaya ka na? Pinlano mo lahat to, alam ko. Anong tinitingin-tingin nyo, mga zombies? Timur, ano ka ba? Marami pa namang ibang babae dyan eh. Hindi lang si Diana. Hindi, si Diana lang yung gusto ko. Zombies, wag nga kayong chismoso. Timur, umalis na tayo dito. Makikita ka lang nilang umiiyak. Huwag ka na umiyak, tara na.
Karen. Ano, Mary? Susundan mo ako sa cafe, ha? Tigilan mo nga ako.
Hindi, pupunta rin ako sa cafe.
Okay, fine. Bukas na ako pupunta sa cafe. Doon ako sa bathroom.
Pupunta rin ako sa bathroom.
Mary, iniinis mo talaga ako, no?
Nat, hindi mo ba naiintindihan? Kailangan natin maging friends ulit.
Hindi! Ayaw na kita maging friend.
Hi girls, alam nyo bang break na si Diana tsaka Timur?
Ano?
Ano?
Ano ba yan? Hindi nyo alam? Buong school alam na yung balita?
Ah, hindi.
Ah, uh, hindi.
Hindi namin narinig. Ryan, anong nangyari?
Ryan, anong nangyari? Nag-break na yung coolest couple dito sa school.
Karina, anong coolest couple? Tayong dalawa yung pinaka-cool na couple dito sa school.
Kasi cheerleader si Diana, basketball player si Timur, kaya coolest sila.
Ano? Porket basketball player tsaka cheerleader, cool na sila?
Thomas, ang pinaka-cool dito yung mga basketball players tsaka cheerleaders.
Wow, Ryan. Grabe ang balita mo, ha?
Kahit nga ako na-shock eh, yung coolest couple dito nag-break na.
So, sinong nakipag-break?
Sa ngayon, hindi ko pa alam pero malalaman ko din. Gigi, anong problema? Bakit babalik sa akin si Diana?
Girls, narinig niyo yon? Makikipagbalikan daw si Smiley kay Diana. Ang kapal talaga ng muka. Grabe. Sila yung worst couple dito.
<laughs> Oo nga, nakakasawa na silang dalawa, di ba?
Pizza, isang large banana latte tsaka dalawang banana donut.
Okay, sakto. Bagong luto yung mga donuts. Sandali lang.
Thank you.
Timur, akala mo ba makukuha mo ako sa mga regalo mo? Pwes, nagkakamali ka. Hindi na ako babalik sa'yo. Ayoko na. Huwag mo na nga akong padala ng regalo.
Timur, ano yan? Kailan mo binili yan, ha? Ano yan? Hindi naman sa akin galing yan eh. Etong regalo, hindi sa'yo to. Hindi, hindi sa akin yan.
Makinig ka, Timur. Nagsinungaling ka sa akin tatlong beses. Hindi